Bale mo pa ni guys ang sitwasyon di sa panubigan biyo sa kay lolo ko sa naglipas ang bagyo diyo. So mahal gani kay ni nga kahoy. Wala po siya kaigo sa balay. Yo.
Lola mo sa likod oh,
So grabe oh, dako. Grabing halit ni Upong. May lang gani ilo wala ka na igo no? Wala ka matama ang balay mo?
Kami na dito.
Ah, ito si Lolo Nonong.
Nakasangat. Nakasangatan ko no? Si Abaw.
Ang
Ang sanga to, kinuha ko no sa atop sa balibungan.
pero wala man aros pag imo balay.
Why?
Grabe oh, dako.
Tihan.
May gani kay sa ano tumama no? Maaki mo yung laba ho. Sa. Nalabas ang kahoy oh, guys.
Amak
Grabing ano, haba ng ka kahoy guys, puno. Hmm? Wasak.
Oh, no, pagdando oh, ay mano ang kumalig ni Ben.
Adi pang iba. Hmm? Wasak.
Balay ni Nono, nako nang binunga to.
Then, hay di sa kulo no?
Oh. Kaya dito.
Sila Rose.
Wala maghalin, dira kami.
Ah, mga bali, mga puno oh. Grabing halit nga hinatag ni Upong.
Nga duha na da kam lubian balik.
Iabaw, tumba. Hindi di kalusot.
Sulta. Tulak.
Sunod kita di sa ano, amo ni kay Uncle Vincing ano. Eh, duwa oh. Ilasin sa manuka nila. Ah, rospag. Tinama sa ano. Ubos. Grabe nga kusog sa bagyo no. May bagyo naman na masulod.
Bridge dito, kuno yan dito sa likod.
May bagyo.
Pa.
Iga pa dito?
Buwang
So bali makareke po kita diri guys sa balay ni Lola.
sa may bubon.
Lola Rose.
Uling na rin namon.
Ba oh.
Awas kami, lama-lama. Ay, hindi ka mo magkalam.
Hindi igwa ka botong? Grabe oh. Tama sa ano? Bagyo. Oh. Wasak. Ubos ang ano. Oh. Yay. Grabe ang perwisyon ni Upong sa Masbate. Wala na ilaw, halos tanan na mga puno, balay, tamaon. Kawayan. Wasak, ano? Wasak ang mga kawayan sa likod ni Lola Rosie, oh. Ubos. Grabe, oh. Salamat na lang sa Diyos na wala sing may na-damage. Kag wala sing may na-damage, wala sing may naigo.